Ito ang maganda kong anak na si Gabriel. Siya ay pinagkakalmot ng pusa. Kaya nandito kami sa Animal Bite Center, Angono Highway. Ayan si Kuya Nurse. Anong pangalan mo, sir?
Nurse Jason po.
Ano po?
Nurse Jason.
Nurse Jason. Ayan, poging-pogi. Parang kamukha ni si Sir Chip. <laughs> Sir Chip. <laughs> Ah, si Gabriel ay injection na niya kasi
Kailan po siya na
Kanina lang. Ano oras siya, be?
yung pusa nakagat, pinagkakalmot siya kasi natapakan niya. Ayan, bakit mo daw tinapakan, Gabriel, yung pusa? Hindi mo namalayan? Ha? Malakas yung tapak mo sa kanya?
Pwede po yun.
<laughs> Ayan, kaya nandun yung mga, patingin nga ng mga kalmot niyang pusa. Ayan. Yun oh.
Nakalmot tas kinagat.
Kawawa naman yung pusa. Sakit na sakit siguro yung pusa. Kaya niya ginawa yan. Sobrang nasaktan siya. So dito sa Animal Bite Center, sabi ni Kuya Nurse Jason, 3,000 daw yung adult na Erig. Ayan, yung first na shot. Tapos 600 kada shot thereafter. Ilang shot yon, sir?
4 session.
Ha?
4 session.
4 sessions. So 600 times 4, 2,400. Tapos anti-tetanus niya is only 150 pesos.
150.
Murang-mura. Dito na kayo sa Animal Bite Center sa Angono Highway. Ikaw, baka gusto mo rin. Kuha ka na habang mura pa.
Tetanus, pero gusto ko.
<laughs> Anti-tetanus, 150 lang yon.
Nakagat mo ako eh.
Oh, ano na?
Nakagat mo ako.
Ako? Huwag mo na sabihin. <laughs> Uy, brutal naman yung karinyo na yun.
Kaya papantay tetanus.
Ayan po yung mga numbers nila kung gusto niyo magpunta dito.
Tapat siya.
Ayan.
Tapat lang siya din ng Alpha Mart.
Oo. Tapat ng Alpha Mart. Andito kami sa... Ayan yung Alpha Mart sa kabila, Yamaha dito sa highway. Alright. May discount po ba dito, senior citizen, mga estudyante?
Senior meron po sa Eric.
Meron.
Pero sa RWDs, mababa po kasi.
Eric. Mga PWD? Oo. Ayos, ayos. So kanina lang nangyari yon. Kaya kayo, pag nakagat kayo or nakalmot ng aso, ng pusa, pumunta na kagad kayo, wag na kayo magpatumpik-tumpik kasi nagkaroon ng news last ano, no? Parang a few months ago lang, isang babae na nakalmot ng pusa, tapos winalang bahala, patay si babae. Babae yun, no? Parang nasa bata, batang babae.
Bata pa.
O grabe, di ba? Hindi natin gusto mangyari yan sa mga mahal natin sa buhay, kaya wag na kayo magdalawang isip pagka nakalmot kayo ng pusa o kaya nakagat ng aso, nakalmot ng aso, na Kalmot ng, oh, basta ganon, ay magpa-inject na kayo. Huwag na kayo maghintay ng 14 days, inoobserbahan pa. Huwag niyo na obserbahan, kundi maobserbahan ninyo kayo na bumubula ang bibig ninyo. Kaya magpunta na agad kayo sa Animal Bite Center or sa inyong barangay, munisipyo, or sa ospital. Huwag niyo nang ipagpabukas. Of course, pagkat nangyari yung insidente, hugasan niyo kagad na maraming tubig at saka sabon. Sabunin niyo maigi para maagapan.
Wala sa kanila. Ano?
Linawin ko lang pala, 3,000 yung ERIG kapag ka adulto, sir.
Apo.
Pero pagka bata,
2K.
2K. Ang bata ay ilang taon? Pababa.
From ano, 12 pababa.
12 pababa. Pag baby, pwede na. <laughs> Hindi nga pagka baby, nakagat, ganyan.
Hindi, may baby meron na ako.
Oo, nagpapa-inject din.
Oo, may pick up din.
Oh, ERIG muna ngayon, tapos after ilang days yung pangalawang shot?
After 3 days po.
After 3 days.
Tapos, pang a week po.
Tapos,
A week yung sunod.
after 1 week, sunod, third shot.
Tapos, pang 28 days. Pang 28.
28 days yung fourth shot.
Opo. And last.
Yun. Yun ang fourth and last shot. Eh, yung tetanus ngayon din.
Ngayon din po.
Oo, so today din bibigay yung tetanus. Ayan. Kasi alam nyo guys, marami nagtatanong sa akin sa ano natin, social media tungkol sa mga rabies. Eh, veterinaryo po ako. Ako po, ang jurisdiction ko, yung mga hayop. Etong sila sir, ganyan, yung mga dito sa Animal Bite Center, mga doktor ng tao, sila yung makakasagot sa mga katanungan nyo kung may kinalaman sa tao. Kaya dinala ko dito <laughs> sa Animal Bite Center yung anak ko kasi tao po yan. Pagka hayop, dalhin nyo sa akin, tanungin nyo sa akin, pero pagka tao, dalhin nyo sa taong doktor. Ako hayop na doktor.
Seafood.
Ayan yan, ano, ay vlog na yan. Ano sir yung mga bawal? Egg.
Opo, yung mga malalansa pagkain.
Oo, pagka nagpa-injection kayo, bawal daw malalansang pagkain kagaya ng egg. Ano pa yung malalansang alam ninyo?
Chicken.
O, chicken, pakisulat sa baba. O, seafood, ano pang malansa ang mga alam natin? Ikaw, ano pang malansa? Ah. Ako may alam akong malansa eh. Pero, oo, yun na lang muna. Tapos bawal mag-inom, no sir?
Opo po.
Beer, bawal. Soft drinks, pwede.
Pwede po.
Mga alak, yung mga hard, bawal. Ano pa? Puyat. Bawal din magpuyat.
Hindi naman, sir.
Ah, pwede magpuyat? Alam ko nakakababa din ng ano yun, immune system, di ba?
Yung sa alak na po.
Basta alak lang siya kamalansa ang bawal. Wala na.
Opo.
Yun, yun. Ayos. O, huwag ka na mag-inom ha, Gabriel ha. Tama na yung pag-inom ha.
Ayun na, oh. Hindi na natin pinakita para hindi matakot yung mga tao. Masakit ba? Sarap?
Mabigat.
Sarap.
You know. Certified. Pwede ka na magpakagat na magpakagat sa mga aso ngayon, hindi ka natatablan.
Wala kayong sample, ano yung tawag doon, kuya, yung test kung allergy o ano, no?
Ito po.
Tinesting mo muna bago mo na.
I-skin test.
Pero ano po yung ginawa ngayon? Anti-tetanus pala.
Tetanus po tsaka therapy.
Tetanus na yun, tsaka anti-rabies combined.
Dami pala, no? Ba't ang dami? Ano naman yan, kuya?
Skin test po na sa area.
Yeah. So yung skin test, nilalagay lang yan para makita muna kung magre-react yung balat o kung magre-react yung katawan niya laban doon sa kapiraso ng virus ng vaccine. Bali, vaccine din yan, no, nurse?
Opo.
Vaccine din siya.
Pero may halo po.
Tapos, after ilang minutes, malalaman kung 15 minutes, kung nag-react, hindi siya injectionan.
15 minutes.
Pero kapag ka, ay, hindi injectionan, no? Pagka nag-react,
Tinatanong niya.
oo. Walang option na iba kung ano, kung mag-react siya.
Meron po H3.
Ha?
H3 po. Wala po kami nun. Sa hospital lang meron.
Ah, mas ibang klaseng ano, vaccine.
Oo.
Oo, mahal daw 'yun.
Baka pwede.
Eh, may sinasabi kasi si ano, si Kuya Jason.
Baka daw di sigurado.
Jason, di ba?
Pero ang nagsabi po kasi mga ano, tricycle driver.
Oo. Mga nagsasabi daw dito, meron tricycle driver dito. Tiga Angono, ang Binangonan. Tiga Angono. Tinabi lang niya yung tuta, nakagat siya. Nakagat o na ano, nakagat, hindi nagpa-vaccine, 2 days lang namatay yung tricycle driver dahil nabangga yung tricycle niya.
Hindi nagpapasa.
<laughs> Ganun ba? Hindi, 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 hindi ba ganun yun?
Kaya kaya namatay.
Ah, hindi, namatay dahil sa rabies. Oo, hindi biro yun. Kaya kung nakagat kayo ng mga tuta, eto, dito lang kami sa Angono nakatira eh. Eh, tinatanong ko nga kay Nurse Jason. Jason, di ba? Nurse Jason, kung meron mga cases dito sa Angono, Binangonan, meron talaga. Sa buong Pilipinas kasi 200 to 300 people die every year because of rabies at hindi yan sa mga probinsya lang. Kahit dito sa Metro Manila, kahit sa Rizal, kahit sa Quezon City, marami. Ayan. Anong mensahe mo po, sir, sa mga viewer natin, Nurse Jason, para sila ay aware sa rabies?
Kaya kasi mahiyain po ako.
Ha? <laughs> Ano no?
Wala, wala.
Mahihayin po ako.
Mamayain daw si nurse. Pogi pa naman. Oo. May asawa ka na ba, sir?
Meron po.
Meron na pala. Ilan ang anak? <laughs>
Dalawa ang anak.
Okay, so yun ang message namin sa inyo, huwag niyo ipagwalang bahala kapag ka nakalmot. Ayan, di ba? Kahit gumastos kayo, wala namang problema. Eh, konting gastos lang naman. Yung peace of mind mo naman. Kaya minabuti namin kahit anong oras na. Oh. Oo, 7:30. Marami akong ginawa kanina, pagod na ako. Pero dahil nakalmot si Gabriel, ay yan, nagpa-inject kami dito. Ayan. Thank you, sir. Nurse Jason, salamat sa iyong serbisyo. Ayan, tsaka sa pag-interview sa iyo.
Marinig.
Wow! Hindi.